Ayan mga boss, have a nice Sunday po sa inyong lahat. Ngayon po ay Sunday, so day off ni Dodong. So ngayon eh nakahanap na po ako ng ipapalit natin doon sa sa binenta kong Nmax ko. So ngayon pupuntahan namin at babiyahe po kami, magko-commute na lang dahil para madala yung motor. Okay, nakahanap po ako doon sa sa Marikina ng unit dahil napakahirap pong humanap po ng unit na ganun, lalo na pag puti. Okay, yan, may idea na po kayo kung siguro kung alam niyo na kung ano yung ipapalit ko mga boss ano. So ayan, babiyahe po kami ni Mrs. ngayon, pupuntahan namin sa Marikina yung unit para bayaran at saka maiuwi na rin mga boss. So tara mga boss, samahan niyo po kami.
2,000 years later.
So ayan mga boss, nandito na po tayo sa Marikina. Ito po sa Maverick. Ayan. So ayan mga boss, dito ako nakakita ng unit. Ayan, dito sa Maverick. Ayan. Tsaka dito kasi SRP lang ang presyo nila. Yan po yung ating unit. Ayan. Wow. Pogi. Okay. So yun. Etong unit na ito mga boss, para sa akin to. Ayan. Nice one. Yan po yung aking pinalit dun sa aking Nmax. So anong masasabi dyan mga boss? Mas okay po ba ito kaysa yung Nmax na binenta ko? O yung ano? O mas okay yung Nmax na binenta ko kaysa dito? Ayan. Comment lang po kayo mga boss. Ha? Eh boss, ano masasabi niyo boss? Mas okay pa yung ito o yung Nmax?
Pogi, sir. Mas okay po ito, sir.
Ah, okay. So, yun.
Mas safe po gamitin kasi parehas po disc brake.
So, hindi po ba ako nagkamali ng desisyon? Binenta ko yung Nmax ko at pinalitan ko nito.
Hindi, sir, di kayo mabibigo dyan, sir.
Yan, yan pa.
Pogi yan, sir.
Yun oh, nice, nice, nice.
Bagay sa inyo.
Yan. So dito sa Maverick mga boss, ano dito ha, SRP lang dito. Hindi katulad nung ano doon sa pinuntahan ko kahapon, marami akong pinuntahan. Merong unit pero overpriced. Biruin nyo ba naman eh mga boss eh, ang presyo sa kanila 183,000 pesos. Eh dito, SRP po dito. 166,400. Plus yung ano lang, plus yung rehistro. So bali pumapatak na 168,400.
So ayun, okay. Kasama na yung rehistro, helmet, at saka jersey. May jersey tayo na? Ah, wala. <laughs> Wala pala. <laughs> So helmet lang po pala. May half face na helmet. So ayan, ginagawan lang ni Madam ng ano, mga documents, ng invoice, ng delivery, ng resibo. Okay. So ayun, magbabayad na tayo mga boss bago ang lahat. <laughs> Ito, huwag natin kakalimutan ito mga boss. Kinash ko nga po pala ito mga boss. So ayan. Ayan, binibilang na natin yung ano natin, payment. Sana sakto yung bayad natin, hindi kulang. Hindi ko maiuwi yan mga boss. <laughs> Hindi ibibigay ni Madam yan pag kulang yan. Magkano po kulang?
Kulang ng 1K.
1K? Kulang daw mga boss, paano yan? Nako, yari tayo, hindi ko mauwi ito. <laughs> Ayan. So ayan mga boss, okay na. Dinagdagan ko na yung kulang kasi kulang talaga yon. <laughs> Ayan. So ayan, ilalabas na ni Sir Patrick. So bayad na tayo. Ayun. Yun, no? Nice one. Ayan. Yun, no? So ayan na. Ready for release na tayo mga boss. Ayan. Nice one. Okay. So ito na mga boss, kompleto na. Meron na tayong resibo, invoice, at saka yung susi, at saka yung manual. Okay, tara na, ilabas na natin. Let's go! Tara. Salamat po, ma'am.
Thank you.
Thank you, thank you. Ito na. Tara mga boss, iuwi na natin itong ano. Bago natin ADV 160. Alright, nice one. Woo. Yun na. <laughs> Naninibago pa mga boss. O, tara.
Alright, nandito na tayo mga boss, aming bahay. Alright, thank you Lord at hindi nyo pa kami pinabayaan. Thank you for keeping us safe. Okay. So, ayan mga boss, nandito na kami sa bahay. Okay, i-update ko na lang po kayo sa susunod kong sa vlog, okay, kung ano yung mas maganda natin gawin dito, ano pa magandang ikabit natin dito ng mga accessories. Yan, tsaka mga kung ano na pwede nating ilagay dito. Okay, so yun, i-update ko na lang po kayo ulit sa susunod kong vlog. Okay, maraming maraming salamat po sa inyong panonood mga boss ha. So ito na po yung ating ipinalit doon kay kay Nmax.
Okay? So yun, paki-comment na lang po kung tama po ba yung naging decision ko na palitan si Nmax nitong Adv 160. O dapat sana kinip ko na lang si Nmax, parang ganun, okay? So ayan, baka po pwedeng ano, yung sa mga users ng Adv 160, baka meron kayong tips at yung mga ano, marerekomenda para dito sa ating Adv 160. Okay? Salamat po ulit sa inyong lahat at have a nice one everybody. Okay? Bye.